So, good news ito para sa mga taga Davao City. Nanindigan po si Commissioner, sorry, Chairman George Erwin Garcia na ang kanilang trabaho ay magproklama kung wala na kung may mga petisyon, kung anuman, ang kanila ay magproklama kung sino ang nanalo. Kaya ito pinag-uusapan dahil nga po si Rodrigo Roa Duterte kahit nakakulong sa I C C ay nanalo po ah, dito sa katatapos na eleksyon. Kaya ang sinasabi ngayon ni George Garcia, chairman ng COMELEC, trabaho nila ay magproklama. Kaya ipuproklama nila ito na nanalo. Kahit na meron pa hong mga hindi pa tapos ang petisyon for disqualification, pero ang implementation, kung ito'y maproklama, bahala na daw po ang D I L G. So, ayan ho. Kaya magandang balita kasi ang paninindigan ngayon ng COMELEC sa kanilang responsibilidad na magproklama kung sino ang ibinoto ng tao. Kaya yan po yung mangyayari. Mapoproclaim na mayor ng Davao, muli, si Rodrigo Roa Duterte. Pakinggan niyo ito.
Ang D I L G na po ang bahala doon. Kasi po kami po, as far as we are concerned, hanggang doon lang po kami sa ano eh, hanggang proclamation lang po kami, uh, Ma'am Karen, at uh, uh, dyan, sa, kanya, sa isang tao na nanalo. So basta po naproklama na siya, matatapos na po yung jurisdiction ng Commission on Elections. At kung makakaupo po yung isang tao, kung siya ay nakapanumpa o hindi, ang D I L G po, base po sa Local Government Code, ang bahala at in charge na po sa ganyan.
Ayun, so malinaw po. Ha? Ayan ha, ayan, na-interview ho, na ambush interview kasi yan ng mga media, eh sumingit uh, si ano, si uh, si tawag dito, yung si Karen tungkol dyan sa interview yan. So maliwanag po yan.
Para i-celebrate ang opisyal na pagdating ng
Ayon ako doon. Kasi yun ang trabaho talaga ng COMELEC. Kung may mga petisyon, disqualification sa isang kandidato before, during, or after election, didinggin nila yan. Pero kung sa oras na makita nila na wala namang mga basehan para i-disqualify ng isang tao o isang kandidato, ay ipoproclaim. At yun na nga, sabi niya, pag naiproklama ito, bahala ng D I L G kung paano ipatupad at papanumpain si Duterte. Kasi ngayon nakakulong sa The Hague, Netherlands. Na siya napakalayo. So kung siya ay maproklama na mayor, siya yung magpapatakbo as mayor. Eh ngayon, kung nanalo, alam niyo, hindi naman ho problema yan eh. Kung halimbawa nanalo si Digong Duterte, na mukhang siya na lang ay magiging mayor. Tapos kung halimbawa nanalo ulit si Baste, si Baste po ay tumatakbong vice mayor, o eh mag-acting mayor yan si Baste. Kaya mga Duterte pa rin po, madali sabi, magpapatakbo kung nanalo si Baste. Mukhang panalo rin si Baste. Kasi si Baste ang incumbent mayor, pero tumakbo as vice mayor dahil ang tumakbong mayor nga ay ang kanyang ama. Ay nanalo nga si Rodrigo Roa Duterte, babalik na mayor, kaya lang nakakulong. Ngayon ang vice mayor ang pwedeng maging acting mayor. Bahala na nga daw din ang D I L G. Kasi ang D I L G ang merong authority sa mga local executive kung anong gagawin. So kung si Duterte nakakulong, hindi magawa ang kanyang trabaho, yung vice mayor, yun ang magiging acting mayor. At yun namang number one councilor, yun ang magiging acting Vice Mayor. Ganun po ang pwedeng mangyari. Hmm? So ayan ho yung uh, development dito. So magandang balita ito dahil kayong mga bumoto kay Rodrigo Duterte na gusto niyong bumalik ng pagiging mayor ng Davao City at tinalo si Karlo Nograles, ay kayo po masusunod siyempre. Ang COMELEC hindi pwedeng humarang. Pero meron palang mga petisyon na hindi pa raw napapag-usapan. Meron kasi mga disqualification cases, so gano'n naman talaga, re-resolvehin muna yon. Pero definitely, irerespeto ng, ng COMELEC kung hindi ang desisyon ng mga botante, lalo na ho kung mahina yung ground ng mga nagpipetition for disqualification against ah, Duterte. Ayan. So ayan po. Mm-hmm. Na sa mga isang controversial. Mm-hmm. Sabagay, ah, ngayon lang ba may mangyayari na ang elected mayor ay nakakulong? Parang ngayon lang yata mangyayari ito. Sa mga senador, nangyari na yan. Diba? Na nakulong na senador, ah, nakulong kumandidato, katulad ni Trillanes ng araw, nakakulong yan, kumandidato, nanalo pa. Okay na senador. May ganyan po eh. Hmm? Ay ngayon po iba ito, mayor, dating pangulo, si Rodrigo Duterte ay controversial kasi nga po, mabibigat naman yung kaso niya, human rights violation, crime against humanity, dyan po sa Davao. At saka ho sa buong bansa. Eh, sinasabi ng mga complainant sa I C C, sa Davao City, nag-umpisa yung paglabag sa karapatang tao nung mayor pa siya. Pero ngayon, may desisyon ang mamamayan ng Davao City na ibalik siya, pagiging mayor, ayan po yung masusunod. Kung kailan ang proclamation at kailan siya paupuin, hindi natin alam. Abangan yan. Kasi may politika, may legal, technical issue ito. Abangan natin. Hmm? Pero yung ginawa at paghahalal ng taong bayan ang dapat masunod. Yan po yung makapangyarihan sa ating sistemang pampolitika at eleksyon. Ang pulso, hatol ng bayan, kung sino ang gusto nila sa mga posisyon, iyan ay dapat sundin. Ayan, okay? So muli at uh, painit ng painit po ang mga bilangan na. Inuulit natin, partial, official, partial pa lang po ang mga result doon sa iba ng mga local. Malamang karamihan po sa mga local na deklara na kasi madali dyan sa local eh. Ah, pero doon po sa national eh, matatapos na rin yan. Ah, magkakaroon tayo ng mga bagong party list congressman, district congressman, local official at senador. Ang ating aabangan, ano ang mangyayari sa susunod? Ang pag-uusapan na next month, impeachment. Ayan, ayan, kay, kay Sara Duterte. Kaya kaabang-abang ito. Hmm? So sana po makamove na, sana po tanggapin na natin lahat. Ako tinatanggap ko ang sa ngayon na uh, accounting sa party list at uh, senador, ang mga national. Panalo ako sa uh, binoto kong party list. Ah, at uh, sa senador, eh, mukhang apat lang yung aking naipanalo. Ay okay lang po, masaya ako dyan. Hindi naman ako kailanman nanalo ng uh, marami sa Senado kasi ang pinipili ko talaga yung sa tingin ko yung pagkakatiwalaan at uh, may, may kaalaman. Hindi yung napadaan lang or kung sino-sinong artista dyan. Ay hindi, sorry. At kung sino man yan, hindi po. Ako talagang pinag-aaralan ko. Kaya hindi ako nagre-recommenda, bihirang-bihira eh.
Kaya at least, ah, doon sa ibinoto ko, meron akong siguradong apat na ngayon. Parang apat na eh. Ha? Parang doon sa initial na bilangan, apat na po yung uh, uh, four senatorial candidate ang pumapasok as of now. Ah, pero palagay ko, baka hanggang doon na lang. Meron pa ba? Yung aking ibang kandidato, mukhang malalayo eh. Oo, pero yung apat sigurado. Hmm? Okay? <laughs> Initially nabanggit ko na yan. Pero pagkatapos ng bilangan, kasi mahirap ngayon, ah, hindi pa naman tapos yung uh, bilangan. So sa ngayon, inuulit ko, ah, labindalawang kandidato, apat lang yung naipapanalo ko. At okay lang yan, proud ako. Kasi ang importante, hindi man nanalo lahat ang kandidato natin, pero nagawa ko ang aking obligasyon. Bilang registered voters, bilang mga Pilipino, bilang tao, yung aking obligasyon doon na, nagawa ko na yun, panalo na ako doon. Nakaboto ako ng maayos kahit na mainit, na talagang napakainit, grabe po. Ah, ang mga eskwelahan talagang matindi. Kawawa yung mga nakita ko kahapon. Yung iba talagang pinagpapawisan sa haba ng pila. Mabuti lang yung presinto namin, hindi. Walang pila, ang galing. Medyo nahirapan, nakailang ikot din ako bago nakita ko yung presinto kasi napakainit nga at paikot-ikot sa eskwelahan eh. Pero makita ko, eh, ito pala walang pila kaya mabilis. Ah, sa ilang minuto lang, tapos na kagad. Pero yung iba pumila talaga. Kaya ako natutuwa, binabalita ko ito kasi yung mga tao, volunteer kasi yan eh. Volunteer na ginawa yung pagpila, pag uh, nag, nag, uh, nagtiis ng init, uhaw at gutom, bumoto sila. Nakakatuwa. Nagsakripisyo, voluntary, at sa tingin ko malaking mataas na porsyento ang nakaboto kahapon. Napakaganda. Sarap ipagmalaki yan. Proud to be a Filipino. Matuwa tayo dahil ang mga Pilipino ay nagparticipate sa eleksyon na ating obligasyon at karapatan na tayo ay bumoto ng mga karapat-dapat sa ating pananaw. Kung hindi mananalo, ibang isyu yun. Panalo tayong lahat dahil ating nagawa ang ating obligasyon under the law. Please like and share.